Ito, mga idol, ang pogpog sa Pangasinan na single piston lang, mga idol, at wala po siyang clutch lining. Pero tignan nyo naman po yung karga, ay sobrang full pack po talaga yung karga niya at ang lalaking bato pa. Sa bigat niyan, mga idol, ay talagang mapapabilib kayo dahil ang makina nito, mga idol, ay single piston lang. So tignan nyo naman po, mga idol, kahit sa paakyatan ay talagang kakayod at kakayod po. So sa video ito, mga idol, ipapasilip natin ang pag-convert dito sa pugpog na to, no. Ang gamit palang pugpog nila dito, mga idol, ay Yamada na 24 HP na diesel engine, mga idol. So sa video ito, mga idol, ipapasilip natin yung pag-convert dito, no. Pwede po kayo makakuha ng idea dito sa mga gustong gumawa o mag-assemble ng sariling sasakyan na ganito, mga idol. So tapusin mo tong video na to hanggang dulo, mga idol. Unahin pala natin dito sa makina. So may dalawang tubular po yan na makapal, mga idol, no, na naka-welding sa chassis. Yan po, dalawa po yan. Chassis to chassis po yung welding niyan, mga idol, no. Kailangan naka full weld po yan para hindi po siya gagalaw. So may starter din po tong kuwan na to, no, makina na to. Sira lang yung starter niya. At saka dito po yung sa part ng pulley niya, mga idol, dapat naka-align po yan. Doon pala sa mga nagtatanong, mga idol, kung anong gamit na sukat sa pulley dito. Kadalasan ginagamit dito, mga idol, ay kuwan po, 16 po yung sa taas, sa baba po ay 9 o 10. Depende po kung gusto nyong low speed o high speed, at depende rin po sa gagamitin nyo na makina at sa differential at sa transmission. Ganyan lang po yung conversion niyan, mga idol. So parang sa traktor lang din po yan, mga idol, no. May roller po siya na maliit na nagtutulak doon sa may fan belt para po mag-fit po yung fan belt niya at makatakbo po tong pugpog na to. So ganyan lang po yung pag-convert nila, no. Tapos yung sa may transmission, mga idol, may angle bar din po yan na konekta to chassis to chassis. Tapos may tornilyo po yan sa may ilalim niya na kakapit dyan sa may transmission. Ganyan lang po yung pag-convert nila dito, mga idol. Kaya kung may sasakyan kayo, mga idol, na hindi na nagagamit or stock lang, at pwede nyong gayahin yung ganitong model, mga idol, para mapakinabangan nyo pa. So dito sa ilalim, mga idol, ay ipapasilip po natin, no.
Dito may bearing po siya sa bandang unahan na una. Tapos po sa yang pong pulley. Pagkatapos niyang pulley mga idol ay may bearing ulit po yan para pag umiikot po yung pulley ay hindi po siya magalaw. Yung sa may spline pala ng transmission mga idol, yung doon sa nagtatanong kung anong nilalagay nila dyan, ay pinapagawa po yan sa machine shop mga idol. Yung spline ng lalaki, pinapagawan po ng babae yan mga idol para isuksok po dyan. Ganyan po oh. Kung gaano po kahaba yung spline ng transmission mga idol, ganun din po kahaba ang nilalagay nila dyan.
Sa mga nagbabalak pala na gumawa ng ganito mga idol, no, mas nire-recommend ko po yung mga Yanmar na makina, Kubota o mga branded na makina kasi pag matagalan po yun at talaga mas malalakas po yun compare sa mga China na gawa. So ito po yung sa may differential niya pala mga idol, no. Yan po yun, differential niya. At sa chassis naman po, yan po. Sa pag-convert nila dyan sa mga idol, ganyan lang po, oh. Pwede po kayo makakuha ng idea dito mga idol. Ang advantage pala nito mga idol, no, hindi na po siya nire-rehistro kasi nakaloob po siya na agriculture machine, no. Sa pagkambyo din pala nito mga idol ay same lang din po sa sasakyan, no.
At kung nagustuhan mo ang video na ito, baka pwede mo mang i-like and share mga idol. At i-follow mo na rin ako para updated ka sa mga bago ko pang video. Maraming salamat. God bless to all.